Mga ka-aksyon, munting hiling ni na Gerald, Ray, Arthur, Nieves at Elisa mabibigyan ng katuparan dahil sa Ako Bicol Partylist. Makakausap natin si Rizel Lozada live sa Barangay fourteen, Bacacay, Albay. Magandang hapon, Rizel.
Yes, Miss Remy, magandang hapon.
Rizel, kumusta? Ano ang nagaganap ngayong hapon dyan mismo sa Bacacay, Albay?
Miss Remy, limang kababayan nga natin ang nagpadala ng kanilang mga sulat sa opisina ng Ako Bicol Partylist para, para humingi ng wheelchair assistance. At ngayong araw ay eto na, nandito na tayo, hindi na po ito pinatagal ng Ako Bicol Partylist, nandito na tayo para tuparin ang mga nabanggit nilang kahilingan sa kanilang mga liham.
Sino-sino itong limang maswerteng tutugunan ngayong hapon ng Ako Bicol Partylist para sa kanilang kahilingang mabigyan sila ng wheelchair?
Miss Remy, ito ay mga stroke patient at isa po sa mga beneficiary ay wala na pong paa dahil sa kailangan itong putulin. Mula po sila, Miss Remy, mga munisipalidad ng Bacacay at Santo Domingo Albay. Dala- tatlo po sa Bacacay at dalawa po sa munisipalidad ng Santo Domingo.
Ngayon, ano, Rizel, ang kanilang mga munting hiling?
Miss Remy, ang kahilingan nila isang kaagapay, katulong sa buhay at kasangkapan para muling maranasan ang kalayaan na makagalaw mag-isa sa kabila ng kanilang kalagayan. Isa pong wheelchair ang kanilang kahilingan. Miss Remy, Sir Nomer, kasama ko nga po ang apat sa ating mga beneficiary ngayon para malaman natin kung ano ba yung kwento sa likod ng kanilang kahilingan. Kasama ko po nga si Sir Marvic Bernal. Sir Marvic, pwede mo po ba sa amin maikwento kung ano po ba yung kwento sa likod po ng pagpadala ninyo ng liham sa opisina po ng Ako Bicol Partylist?
Padala po kami ng liham sa Ako Bicol Partylist para humiling sana o humingi ng uh, wheelchair para sa aking kapatid na si Ray Bernal na nagkaroon po siya ng aneurysm, nagkaroon po siya ng blood clot sa kaliwang bahagi ng kanyang ulo at dahilan po para maparalisa ang kanyang kanang bahagi ng kanyang katawan. Sa ngayon po, naopera na po siya at nag-home recovery at napakalaki pong tulong po nito ng wheelchair sa kanya kasi ngayon po lagi po lang siya nasa higaan dahil wala po kaming wheelchair na lalagyan niya dahil po sa kakulangang pinansyal, dahil po sa pagpapagamot namin sa mga nauna niyang operasyon. Sa ngayon po, isinakatuparan po yun ng E Party List. Malaki pong tulong po ito. Nabigyan po kami ng uh, wheelchair sa aming kapatid. Kapasalamat po kami sa Ako Bicol Partylist. Sana po marami po po kayong uh, taong matulungan.
Ilang taon na po ba to si Sir Ray?
twenty-nine years old po ang aking kapatid. Siya po ay inatake noong August twenty-eight ngayong taon. Uh, isa't kalahating buwan po siya sa ospital.
Yung buong katawan niya po ba yung paralisado o yung kalahating katawan lang po?
Kanang bahagi lang lang po ng kanyang katawan kasi po yung blood clot niyan doon po sa kaliwang bahagi ng kanyang utak. At sa awa ng Diyos ay successful naman po yung kanyang operasyon. Pero swerte pa rin kami kasi nabuhay po at successful yung operasyon ng aming kapatid.
Kasama din natin ngayon si Sir Sir Gerald, I mean, mula sa ano, isa pong basketball player. Tama po?
Ah, dati po.
Kamusta ka na po, sir?
Eto, ayos naman po kahit papano, eh, nabubuhay pa yan.
Masaya naman.
Sir, pwede mo po ba sa amin maikwento kung yung kwento po sa likod ng pagkawala po ng inyong dalawang paa?
Eh, nagkaroon lang to ng parang blood clots din. Eh, nagka, ano na yun, nag, nagkaroon ng parang dugo yung sa ilalim ng paa para kinakailangan daw na putulin kasi yun.
Paano niyo po, Sir Gerald, hinaharap or araw-araw ninyo ngayon na kulang na po yung parte ng inyong katawan?
Wala, ganun pa din. Parang normal lang din naman. Tulad ng dati, basic, pagising, ganun lang. Parang yung buhay mo noon na ano, parang ganun din naman.
Ganun lang, positive lang, walang nangyaring uh, pagbabago. Ano yung gusto mo na lang sabihin sa mga taong kulang man yung uh, parte ng kanilang mga katawan, ano yung gusto mong message sa kanila?
Mabuhay lang tayo. Yung parang normal lang tayo. Nang, eh, tao din naman tayo eh. Eh, pahalaga na lang ang buhay habang nabubuhay tayo eh. Isa lang naman buhay natin dito sa mundo eh. Di na yung madudugtungan pa pag ganun. Pag kinuha na tayo, wala na eh. Ano lang tayo? Maging masaya na lang. Kung ayaw mo naman sumaya, hindi magpasaya ka.
Kung ayaw mo maging masaya, magpasaya ka. Nakakabilib din talaga itong thinking po ng ating isang mga benepisyaryo. Napaka-positibo sa kabila ng mga limitasyon na dala ng kanyang kalagayan, masaya pa din ang kanyang pagtingin sa buhay. Isa din po, Miss Rami, sa kasama din natin ngayon dito ay si Tatay Arthur Rim. Kamusta po? Paano niyo po ito hinahandle, Tatay, na pag yung stroke po?
Sa una mahirap pero pagpunta siya, pag alalay, mahirap pero ngayon natatanggap.
Sino po yung nag-aalaga sa inyo ngayon?
Sis ko, siya kasama ko punta C R, uh, maligo, kain ko, ano, plato. Di, nakakatayo ko pero ang hirap eh. Parang gapang. May, may tungkod ako, ano, ang tawag yung hemi walker, ang bagal ng lakad eh. Kaya itong wheelchair to, malaking tulong sa akin to. Maraming salamat.
Ano po, Tatay, yung pinagkakaabalahan natin dati?
Isa po akong truck driver. Nakamiss yung, di ba, eh, dati mong ginagawa, dati kang malakas, tapos manghina, ganito, ni, ni maglakad, ni mo kaya.
Ngayon po, Tatay, na hirap ka na pong makapaglakad, ano po yung pinaka namimiss ninyong gawin noong malaya ka pa?
Yung magmaneho, magmotor, di ba? Dati bibili kami ng gravel and sand, di ba? Nami-miss ko yung mag-drive.
Gaano niyo po kamahal yung trabaho po ninyo?
Mahal naman yung trabaho.
Isa po that truck driver si Tatay Arthur, Miss Remy, and mahal na mahal niya po yung anak niya.
Oo.
Isa po sa mga nagpapaiyak sa kanya ngayon actually ay yung problema or hindi niya na magawa na maihatid yung apat na taong gulang niyang anak sa eskwelahan. Isa po yun sa kwento sa akin ni Tatay kanina, kaya nagiging emotional po siya ngayon. Po nararamdaman ninyo ngayon na mag-isa na lang po yung anak po ninyong nag- papuntang paaralan?
Dati ako naghatid, yung handot ako sa baon niya, hindi ko na magawa. Pero sabi mga kapatid ko, kaya malaking tulong sa akin to.
Ngayon, Tatay, makaka-recover ka na po. Hopefully po, dumating po yung panahon na, panahon na maihatid mo na po ulit sa paaralan yung anak po ninyo. Tatagan nyo lang po yung loob po ninyo, Tatay, dahil ngayon pong araw ay may katuwang po sa inyong darating. Okay? Miss Remy, kasama din po natin si Miss Manilyn Hanyolan. Para saan po yung uh, sulat na ipinadala nyo sa ahensya po ng A K B?
Para po sa mama ko po, kasi po hindi na po siya nakakagalaw ang kanyang kabilang katawan.
Agency ang ako Bicol.
Kailan po, ma'am, inatake Si Nanay Nieves ng stroke?
Ngayon pong taon na February po.
Ano na po yung kalagayan niya ngayon?
Nakahiga na lang po siya, tsaka sinusubuan ko na lang, yun lang. An- hindi na po siya nakaka, nakakagalaw pa yung isa niya lang kamay, tsaka yung isang paa, yun lang. Tsaka po hindi na po siya nakakapagsalita.
Bedridden na po si Nanay Nieves?
Opo.
Sa ngayon po, Nanay, ikaw po yung nag-aasikaso kay Nanay Nieves. Gaano po kahirap yung araw-araw po ninyo?
Kahit po mahirap, kinakaya ko din po. Kasi siyempre magulang mo din po yun eh.
Ano po yung message po ninyo para kay Nanay Nieves?
Uh, Magpalakas siya, huwag siya mag-alala, alagaan ko siya hanggang sa dulo.
Sige. At may isa po tayong beneficiaryo na nakahabol. Mula po ito, Miss Remy, sa isla po ng Namanday. Kaano-ano niyo po yung ating beneficiary?
Ah, kabarangay ko po, ma'am.
Ano po muli yung pangalan niyo, ma'am?
Charmaine Base po. Opo.
Kabarangay niyo po. Pwede niyo po ba sa amin maikwento kung ano po yung kalagayan ngayon ni Nanay Elisa?
Na-stroke daw po siya, ma'am. Bale, na ano daw po siya sa ano, sa C R, doon po siya na ano.
Mm-hmm.
Tapos yung kalahati niyang katawan, na ano daw po, na-stroke. Tapos may, di na siya nakakakita, may katarata din po.
Sa ngayon, ma'am, na, na, nakarating po sa akin na ang nag-aalaga po kay Nanay Elisa ay isa din pong P W D.
Opo. Anak niya po ata yun, ma'am.
So yun, Miss Remy, si Nanay Elisa po, Miss Remy, ay taga-isla ng Namanday. So mula dito po sa sentro ng Bacacay ay dalawang oras po yung kailangan niyang i-google para po sa pag-travel, kumbaga sa pagbiyahe para lang po makarating. Para po isakatuparan ang, ang kanilang mga kahilingan, kasama po natin si Miss Sally Luces, ang Regional Community Communications Program Officer ng Ako Bicol Partylist. Magandang hapon, Miss Sally!
Magandang hapon, Rice.
Miss Sally, ito may lima tayo ditong mga beneficiaries mula sa Bacacay, Santo Domingo at mga kababayan natin na patuloy pong lumalaban sa kabila ng kanilang mga limitations na dala po ng mga kanilang kalagayan. Ano po ba yung naghihintay sa kanila ngayong araw?
Ay, mo, mamaray na yan.
Well, dahil sa kita nyo naman ang request ng ating mga kababayan sa pamamagitan niya ng ating Municipal Executive Coordinator na si Miss Mercy Baclao Berango na tugunan ng Ako Bicol Partylist ang hiling nila, ang kanilang munting hiling na magkaroon ng sariling wheelchair.
And ayan, Miss Sally, nakikita ko nakaupo na yung ating mga beneficiaries sa kanilang mga wheelchair.
Yes. Alam mo ba na ang wheelchair na yan ay hindi lang upuang digulong?
Yes.
Yan ay sumisimbolo ng kanilang pag-asa, dignidad at kalayaan.
Asa.
Bakit ko ba sinabi yon? Kasi ang tao kapag ka may karamdaman, di ba, nawawala na sila ng pag-asa sa buhay. Pero dahil sa merong Ako Bicol Partylist na handang umalalay sa kanilang pangangailangan, yan na nga yung munting hiling nila, nagkakaroon ng liwanag sa kanilang buhay. Nagkakaroon sila ng pag-asa na magpatuloy na mabuhay sa araw-araw. At nagkakaroon din sila ng self, self-confidence o kaya dignidad na mamuhay ng uh, matiwasay at masaya. Dahil dyan, isa yan sa programa ng Ako Bicol Partylist na bigyan ng ating mga kababayan na nawawala na ng pag-asa. Magkakaroon na sila ng uh, kalayaan na makapamuhay sa araw-araw. Magagawa na nila ang mga gusto nilang gawin tulad ng pamamasyal, pagsisimba, uh, pagtatrabaho at gumawa ng uh, mga bagay na hindi pa nila nagagawa dahil nakahiga lang sila dahil wala silang ginagamit na wheelchairs.
And Miss Sally, maliban sa wheelchair na kanilang matatanggap ngayon, ano pa ba yung regalong dala ng A K B para po sa kanila?
Well, syempre, meron tayong ang Ako Bicol Party List. Meron na regalo sa kanila na iuuwi nila na sampung kilong bigas.
Ma'am Sally, magandang hapon po. Alam naman natin na talagang matagal nang inumpisa ng Ako Bicol Party List itong uh, programa na pagbibigay ng wheelchair sa ating mga kababayan na P W D. Hindi lang dyan sa Albay, pati rin sa iba't ibang probinsya dito sa Bicol Region. Ma'am, ang, ang tanong ko na lang siguro, gaano ito nakaapekto o nakapagbabago sa ating mga kababayan na nangangailangan talaga ng ganitong wheelchair?
Pero alam naman natin na simula ng two thousand six, nagsimula ang Ako Bicol Party List sa panahon ng Reming kung saan simula yan sa kalamidad. Tumutulong na po talaga ang Ako Bicol Party List sa pagbibigay ng mga wheelchair, mga kumbaga mga device, assistive device sa ating mga kababayan, lalong-lalo na mga P W D at ating mga senior citizen. Ito po ay ginagawa ng Ako Bicol. Isa ito sa programa pagdating po sa Tabang sa Karahayan ng Ako Bicol Party List.
Ma'am Sally, sino po yung mga naging kapartner po natin, naging katuwang para tumagal po itong programa ng Ako Bicol Party List, itong pamimigay po ng wheelchair?
Well, sa ngayon, para sa kaalaman ninyo, ito po ay personal po na nabili ng ating mga congressman. Uh, talagang, kasi kapag ka minsan kasi na may partner tayo na naubos na yung binigay nilang uh, wheelchairs tulad ng Children International through Free Wheelchair Mission at ang P C S O, naubos na po at nai, naka-standby na mga binili po personal ang ating mga congressman para po matugunan yung mga nagre-request na mga kababayan natin, especially po yung mga malalayo.
Sa mga gusto pang uh, humingi ng tulong, katulad ng wheelchair sa Ako Bicol Party List, paano po yung, ano po yung magiging proseso? Anong dapat nilang gawin?
Sa mga gustong humingi, rice, ng uh, wheelchairs, maaari po kayong sumulat sa ating mga congressman. Naka-address po kay Congressman at ipadala nyo lang po sa second floor, Embarcadero Legazpi, o kaya sa Tabang Ora Mismo, sa page ng Tabang Ora Mismo. Pero po mag-attach po tayo ng medical certificate na nakalagay po doon na kinakailangan nyo po talaga ng wheelchair. At pangatlo po, magdala, mag-attach na rin po kayo ng barangay certificate of indigency at yung picture na three R para po malaman ng uh, team, ng staff, kung anong klase pong wheelchair ang ibibigay sa inyo, kung anong size po. At uh, syempre maglagay na rin po kayo ng contact number para po makontak po kayo ng team ng Tabang at nang kayo po ay mapuntahan para ma-assess po kung kinakailangan kayo mabigyan ng wheelchair. Yan.
Maraming maraming salamat. Napakagaling mo talaga, Dires.
Yes, Miss Remy.
Sally, napakagaling mo. At uh, maraming maraming salamat, Rizel. Ingat kayo dyan sa Bacacay, Albay.